What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. But this time, magta-try tayo mag-bilyar. Yung mga alam niyo mga bilyaran sa mga kanto-kanto. Let's do that. In three, two, one, let's go! So, what's up? Nandito na kami sa bilyaran. Ito ay uh, located sa Marikina. Alam niyo sa Pilipinas kasi, pagka lumaki ka ng bilyaran, parang si Efren Bata Reyes. Parang ganito yun sa mga kanto-kanto, tapos tambay ng bilyaran. Kaya tingnan mo si Efren, di ba? Doon natutulog sa bilyaran hanggang sa gumaling, nakilala international. Uh, andito kasama pala si Brother Ariel right here. Ayan, so uh, per hour ang bayad dito. Magkano ba per hour?
one hundred.
one hundred pesos per hour. Pero meron din bilyaran na ang bayad is per mesa. Usually, nasa fifteen to twenty pesos per mesa. two dollars per hour. So, yun, hindi na masama. Tapos, ito pa ang view mo. Charan! Uh-huh. Look at the view. So, ayan. Tapos, oh, ito malupit dyan, oh. Merong terrace. Ayan. Dito yan sa may Marikina. So, ayun, naglalaro kami ni Ariel ng ten balls. Uh, usually, yun naman ang laruan dito. It's either nine balls, which is kung sino makashoot ng nine ball, panalo. Meron din ten balls, kung sino makashoot ng ten balls, panalo. Meron ding uh, uh, stripes and solid. So, isushoot mo yung mga solid colors. Uh, ubusin mo unang maubos. At tas, ang last ball is eight ball. Meron pa isa yung escalera sixty-one. Pwedeng escalera, pwedeng uh, lakas tira, lakas chamba. Paramihan ng score doon. fifteen balls yun. Tapos i-add up mo yung numbers para, yun, malaman mo kung sino panalo. Tapos meron din snooker. Wala rito nun masyado kasi hindi sikat ang snooker dito sa Pilipinas. Meron din, ano isa yung flat yung table?
Pool.
Pool. Yung, yung bilog na flat yung mga bola. Uh, pool, pool table. Parang gano'n. Maliit lang yun. Tapos ginagamitan ng chalk para madulas. Ay, pulbos pala, hindi chalk. Maganda rito is parang sa'yo lang yung lugar. Nirentahan mo lang. Ito yung mga tako. Pwede naman may dala ka sariling tako. Ito yung pang sargo na tako.
Tapos pagka na-board ka magbilyar, pwede kang magbike. Hmm, kompleto yan. Ito, ito pa malupit oh. Mini bar. Pwede mong umorder niyan. Kunyari, order ako. Isa pong order ng uh, siomai. Yun nga lang, walang tao. Tapos pwede ka rin mag-darts kung gusto mo mag-darts. So ito yung sinasabi kong buhay Pilipinas. Laro-laro lang. Tapos silip-silip sa mga kapitbahay. Mga kapitbahay natin dyan. Um, show you some clips ng aming laro. Let's go! So ayan, titira na si Brother Ariel. Sa yung sais. Ayun, sais. Ayan. Yung sete. Ayun yung sete. Yun, oh.
Grabe.
Grabe ang hatak niya, no?
Ang lakas ng tira.
Uy, sumakto pa rin. Sakto pa rin. Sakto pa rin yan dyan. Ayun, oh. Pinagapang, oh. Uy! Ocho. Ocho, ocho. Ayan, oh. Sakto mo. Yun! Kuha mo. Eh, nako. Eh, nako. Kulang.
Walang pag-ibig.
Doblete. Doblete mo yan.
Hindi, kaya pa naman.
Kaya pa, kaya pa, kaya pa. Kaya pa yan. Uy, ang kapal. Sayang, oh.
Walang pag-ibig.
Sakto na sana yung gis mo. Sakto na sana. Sige, tapusin mo na yan. Tapusin mo na yan. Tingnan natin kung paano mo preparean yung gis. Pag ganyan. Natin. Ay, kulang sa bounce.
Sakto yan, may pekto yan eh.
Uy, grabe sa pectus. Dito na magkakalaban kung kabado.
<laughs> Kabado last ball.
Kung kabado ba? Kung kabado last ball. Ay, grabe. So, kita niyo yun, umubos. Isang mali lang, pero umubos siya. Ganun, sa bilyaran, ubusan. Let's go! Okay.
Yan, susubok, susubok dahil bad shot ako.
Bad shot ka.
Susubok, Kuya Broom. Tira sa is. Eh!
Okay.
Sunod siyete, sunod siyete.
Buti na maganda yung pagkakasabi ko mo kanina.
Nangungubusin na. Ay, grabe namang smooth yun.
Hey! Hey! Stop!
J B Asukal.
Eh. Sukan. Ay!
Ay, grabe ang pag-ibig.
Ay, isa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Pasa pa.
Isa pa, isa pa.
Ah, grabe naman yun, oh.
Hey! Hey! Yun, no?
Walang katutok-tutok yan, ah. Perfect. <laughs>
Perfect yan, oh. Perfect yan, oh.
Ah, dodoblete ito.
Ah, di ba? Doblete yan, eh. Specialty ko yan, eh. Hindi mo na, natanong mo ba si Efren?
Yun.
Yung time na yan?
Mukhang ito nagturo kay Efren, ah.
Oo. Oh! Ayun na, ayun na, ayun na.
Grabe, oh. Ayun, oh. Oh, <laughs> grabe.
Kita mo yun? Panis. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sideball pala yun.
Oh, yan ah. Last ball ka na?
Last ball yan.
Uy, last ball, last ball.
Yan, yan, yan.
Last ball, last ball.
Pag, yan, yan.
Video natin, wala sa vlog eh. <laughs> Wala sa vlog eh.
Ay, ito, ito, ito pa malupit, oh.
Ay, ay, ay.
Sa gitna.
Uy, sa gitna, sa gitna. Malupit to. Tingnan natin ha. Uy, sumisilip pa dun ha. Grabe talaga oh.
Ah, grabe naman.
Uy! Panalo ah! Panalo. Zoom natin, zoom natin, zoom, zoom, zoom. Anong message mo sa mga gustong kumalaban sa'yo?
Ah, chat na lang kayo sa F B page namin. Ah, kalabanin namin kayo, six, six nine ten na kayo, six nine ten.
Ayan, yan, yan. Uy, six nine ten. Grabe. Anong pangalan mo? J B ano? Asukal.
Asukal.
J B Asukal. Yan, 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 yan. Let's go! So, ayun. Nakalaro na kami. Mga, nakatatlo na tayo. Apat na laro.
Apat.
Apat. Ayun, tuloy-tuloy lang kami. Maglalaro pa kami. Pagka kayo ay nahilig sa bilyar, hanap kayo ng kanto nyo <laughs> kung saan may bilyaran.
Yan.
Alam ko yung mga tako nasa ano yan eh, magkano. Uh, pinakamura siguro isang libo.
Depende. One five na.
one five. Uh, marami dyan. Pag gusto nyo, pag gusto nyo seryosohin na, kung gusto nyo maging si J B Sucal or si Demata, yung tumalo kay Sucal. <laughs> Ano pangalan nun?
A J Mana.
Ay, A J Miles or Mata or sino?
Manas.
Manas. Or si Efren Bata, yun talaga legend. So, ayun, uh, maraming salamat sa panonood. Uh, please don't forget.
To like and subscribe. Share nyo na rin yung videos.
Yes, and uh, keep praying, keep traveling, keep eating. This is how we do it. Thank you. Look up.